For today's video mga guys, magkilaw mi og bulinaw. Kanang gikuskos ako ang anak mao na ato ang gitawag og tabon-tabon gikan sa Mindanao. Nya dayon naay suha. Uh, usa sa makapadag lami sa ato ang kinilaw. Nak oh, mao na oh, gi, mao na ang tibuok nga tabon-tabon nya gipikas nya.
Murag utok ni kaila pating gamaya.
Ha? Ang kanang ang kanang kuan kuskuson nya butangag suka pug-on yon ibutang sa kinilaw ang kuan katong suka nga naay kinuskos nga tabon-tabon.
Bugon pa din ni de.
Butangan pa na sa suka.
Oh, sabi ko gito.
Ready na mga guys, giyabo na human nagpuga og suka ang tabon-tabon. Gipuga na na. So nananay kamatis, luya, bombay ug kanang tabon-tabon. Kilaw ta, kilaw. Special kinilaw with tabon-tabon from Mindanao and suha from Mindanao gihapon.
Upload. Upload.
Kompleto recados. Ah, gitawag sa special kinilaw kay gibutangan og tabon-tabon gikan sa Mindanao. Again, tabon-tabon is found only in Mindanao. Wala jud ko kitag tabon-tabon maski katong vlog ni Ninong Ry nga nagkilaw nya ningon siya nga ang tabon-tabon is only from Mindanao. Tanawa ni among kinilaw, oh. Milky tanawon. Tungod na siya sa suha og sa tabon-tabon. Enjoy kay kong anak nga nagkilaw, oh. Lami nak.
Hmm. I-upload.
<laughs> Taran.